Guys, kung bago ka pa lang sa aking channel, please subscribe and YouTube channel. Ngayon, nandito po ako sa Genre. Dito po ako nagwo-work. Ayun, ipapakita ko po sa inyo ang ating labas. Ayun. Ayun guys, habang walang bumibili, dito muna tayo sa labas. Ayan. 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 Ayan po guys. Dito po tayo sa bilihan ng mga cosmetic. Ayan po yung Genre. Ayun ang bilihan natin. Ayan. At ayan po ang Fruitmania. Ayun. Ayan guys. Ayan po si ate. Oh. Dito po ako dati. Ayan. Dati. Ayan po ang ating mga kaibigan. So, pakita ko po sa inyo ang ating, ayan si Is, shout out sa kanya. Ayan, nagsara na yan guys. Diyan ako dati. Ba, ayan. Diyan ako dati. Ngayon, nagsara. Ayan, diyan ang kasama ko. Ayun na. Ayun. Ayan ang aking, aking friends. Ayan. Shout out sa kanya. Ayun, ang aking mga kaibigan. Kaibigan. Ayun oh, tawa ng tawa. Ayun oh. Ayan. Ayun. Dito tayo. Ayun, nagtatago siya. Ayan. Ayan ang kanyang paninda. Pag mahal na araw, barat na. Pag mahal na araw, punta kayo dito. Ayan. Ubos na yan. Ayan oh. Oh, eh, shit. Ayan, babalik tayo sa ating pwesto. <laughs> Ayan pala ang mga damit. Milk tea. Ayan. Ayan pala ang aking kaibigan. Shout out. Para magsweldo ako. Nas Magbablog lang ako. Oh. Ano na yung, may padalastas to. five K. Hmm. Okay. Babalik ako dito.